Yan, huli yan idol.
Ang dami nito. Ayun, lakas, lakas. Oo.
Ay, baka dalag yan idol.
Ano? Sana may dalag. Parang may may higanti ah, may buaya ata ah.
Ay, ang laki. Ay, mamaw idol. Oh. Ah, grabe. Yo, ang lalaki. Ah, grabe oh. Grabe yung tilapia oh. Puno yung lagayan natin idol. Punuin na to. Puno. Yun oh.
Akala ko hinihila na ang kunin, buaya. Hindi ang lakas.
Tamang-tama yung lagayan ah.
Oo. Pero ang timba dyan?
Kulay pink pa yan.
Hindi. Si Anay pala sa kasi ano, si Gabo ang magkatrabaho.
Hmm, katrabaho yung dalawa na yun.
Kayo, akala ko magkatrabaho rin kayo eh.
Hindi. Halos magkatapat ang company namin.
Malapit lang. Ikaw lang Pinoy doon.
Dalawa kami. Ba- bago lang din yun. Yung kasama kong isa. First time sa Taiwan.
Doon pala siya sa may One Strong ba eh. Doon, doon sa kanon.
Toyota, likod.
Ah, diyan ka sa Toyota?
Tinulugan ko noon, di ba doon ako noon ang natulog noon?
Oo.
Oo. Ay, sakop, ay Manstrong pala kayo? No?
Hindi, hindi naman.
Company?
Hindi na, hindi naman.
Ay, mas, hindi pala mas.
Agency? Hindi. Sari-sari doon. May nakita nga ako Manstrong doon eh. Sinusundo ng ano. Manstrong.
Ano, mangdali pa tayo ng kung may kuan? Janitor?
Oh, dagdag mo mo.
Yung janitor?
May janitor doon oh.
Ibang isda, oh.
Para kan, may ibang isda. Kadami tayo ngayon sigurado. Naubusan na rin ako pangatlo.
Oh, sino naman? Ikaw, ikaw, ikawan, hagis man.
Halos sampu lang.
Ako, hagis ako.
Kasi, eh, para maiba yung kan, yung bida.